Magandang araw sa iyo. Handa ka na bang sumisid ulit kasama namin?
Handa na. Mukhang maganda yung pag-uusapan natin ngayon.
Oo nga eh. Ngayon kasi, hihimayin natin yung ilang ideya mula sa isang sulatin tungkol ito sa, alam mo, isang partikular na klase ng pamumuno.
Ah, yung tinatawag na indigenous leaders.
Yun nga, yung mga leader na parang natural na umuusbong mula mismo sa kanilang community. Kasi naisip mo na ba minsan, yung leader ang galing-galing, yung technical skills grabe.
Oo, yung resume ang haba.
Tama. Pero bakit parang hirap silang kumonekta? O kaya hirap makuha ng tunay na loyalty? Parang hindi napapalago yung grupo in the long run, di ba? Ano kaya ang kulang?
Alam mo, based dun sa material na binigay mo, ang sagot daw dyan, madalas wala sa kakayahan eh, hindi sa competence.
Talaga, saan daw?
Nasa karakter daw at lalo pa raw itong nagiging critical kapag ang pinag-uusapan ay yung pagkilala at paghubog mismo sa mga leader na yun na tunay na nagmula at nakaugat sa sarili nilang komunidad.
Ah, okay.
Ito yung prinsipyong susuriin natin. Karakter bago kakayahan.
Okay, interesante yan. Karakter bago kakayahan. So ano ba yung misyon natin dito sa paghimay na ito?
Ang gusto nating maintindihan based dito sa sources, bakit nga ba sinasabing mas mahalaga ang karakter, lalo na sa konteksto ng mga leader na galing talaga sa loob?
Oo na. At syempre, paano ba natin sila makikilala o matutulungang mahubog pa?
Tama. Simulan siguro natin dun sa isang konsepto na nabanggit mo, yung pagkakaiba ng pag-asa sa tagalabas versus sa paglinang ng tagaloob.
Okay. Nabanggit kasi dito yung portable expert model. Ito raw yung madalas na diskarte, lalo na sa mga development work, mga mission orgs.
Ah, yung kukuha ng expert from outside.
Oo. Dala yung skills, yung resources, para ayusin daw yung mga local problems. Mukhang okay naman, parang practical, di ba? Pero ano raw ang nagiging issue dito?
Well, ayon sa ating source, maganda raw yung intensyon, syempre. Pero madalas, yung mga solusyon na hatid ng mga portable expert, parang band-aid lang daw.
Ah, panandalian lang.
Oo, mababaw, panandalian, at minsan hindi talaga tugma sa kultura, sa ritmo, alam mo yon, sa pulso ng komunidad. Parang inihalintulad nga sa isang halaman eh. Maganda nga, pero itinanim mo sa lupa na hindi naman talaga para sa kanya.
Gets ko, may disconnect pa rin.
Oo, kasi yung mga external experts, gaano man sila kagaling, baka hindi nila makuha yung mga di nasabing pamantayan, yung mga unspoken norms.
Yung mga nuances.
Tama, yung bigat ng kasaysayan, yung totoong dynamics ng mga relasyon sa loob, mahirap yun i-grasp agad.
Malinaw.
So, dito na siguro papasok yung kabilang side, yung konsepto ng seed in native soil o yung buto sa sariling lupa. Paano raw ito naiiba?
Eksakto. Ito yung idea na ang leadership pinakamatibay at pinakamatagumpay yan kapag tumutubo talaga siya mula sa sarili niyang lupa. Kung saan siya, kumbaga, natural na bahagi ng kultura, ng spirituality, ng mga ugnayan sa komunidad.
Ah.
Yung mga tinatawag ng indigenous leaders.
Sila yung may ano?
Sila yung may likas na pag-unawa sa kultura. Tinawag pa ngang cultural intuition dun sa materyale.
Cultural intuition. Okay.
Alam nila paano mag-navigate, kailan kikilos, paano kakausapin ng mga tao. Tapos meron din silang matibay na mga ugnayan, yung relational networks.
Ah, yung network. Importante yun.
Pundasyon yon ng pagpapakilos. At madalas meron silang moral credibility na mahirap pantayan ng isang bagong dating lang.
Oo nga naman.
Sila yung nakakaramdam ng pulso, alam yung kwento sa likod ng mga kwento.
Gets. Malinaw yung pagkakaiba. Pero heto na yung twist. Sabi nga natin kanina, hindi lang sapat na galing sa loob, di ba?
Oo, hindi sapat na native ka lang.
Dito na pumapasok yung pinakasentro ng usapan. Karakter bago kakayahan. Bakit ito yung pundasyon? Kasi pwede namang tagaloob ka nga, pero baka ikaw pa yung, alam mo na, maging problema dahil sa ugali mo.
Tama.
Tumpak. At dito talaga, grabe yung diin ng source material. Hindi sapat na native ka lang. Ang pundasyon do talaga, karakter.
Talaga?
Oo, nagbigay pa nga ng mga halimbawas mula sa Biblia para patibayin ito eh.
Ah, sige nga, ano yung mga binanggit? Halimbawa si Moses. Kung babalikan natin yung kwento sa Exodo, hindi siya magaling magsalita, di ba? May issue pa nga raw siya sa pagsasalita.
Oo, may speech impediment daw.
Pero bakit siya pinili? Dahil daw sa kababaang loob niya. Yung humility, yung pag-asa niya sa Diyos, at yung integridad na pinakita niya noong pa, hindi dahil sa galing niyang magpresenta.
Okay. Interesting. Sino pa?
O si David, kilala natin siyang magiting na mandirigma, naging hari. Pero yung sinasabing ugat ng leadership niya, lalo na sa paningin ng Diyos, ay yung puso niya.
Yung heart after God's own heart?
Yun nga, kahit nagkamali siya ng malaki, yung pundasyon ng relasyon niya at pagsisisi ang nagdala sa kanya pabalik. Karakter pa rin yun.
May isa pa ba?
Si Nehemiah, yung tagumpay sa muling pagtatayo ng pader ng Jerusalem.
Hindi lang daw yun dahil sa galing niyang mag-manage ng project.
Ah, hindi lang project management skills.
Hindi lang, sinasabi sa source nagmula raw yun sa integridad niya, sa pananalangin niya, at lalo na sa pagiging sensitibo niya sa hinaing ng mga ordinaryong tao. Nakikinig siya eh.
Ah, so empathy and integrity.
Oo, nanalangin, tapos kumilos ng may katapatan.
Okay, ang lakas ng mga halimbawa. Malinaw yung pattern. Yung pamumuno na may tunay at pangmatagalang epekto, dapat mo ng tama sa puso. Tama ang karakter.
Tama.
Pero para sa atin ngayon, paano ba ito nagta-translate sa practical, sa labas ng biblical context? Ano yung mga konkretong rason na binigay sa material kung bakit dapat unahin ang character?
May tatlong pangunahing practical na argumento dun sa source. At kung iisipin mo, parang mga haligi talaga ito eh. Pag wala, guguho yung leadership.
Okay, ano yung una?
Ugat sa integridad, sa katapatan, sa humility, ito yung nagiging proteksyon ng community.
Proteksyon saan?
Laban sa pansariling interes, sa pagsasamantala, sa mga shortcut na pwedeng makasira in the long run. May sinipi pa nga ang verse sa Proverbs 11:3 eh.
Ah, ano yun?
Ang katapatan ng matuwid ang sa kanila'y pumapatnubay. Bale, yung katapatan daw mismo ang gagabay. Kung wala yon, wasak ang patutunguhan.
Okay, makes sense. Pangalawa.
Pangalawa, ang character ang nagpapatibay ng tiwala. Ito, fundamental to. Ang leadership tungkol yan sa relasyon, di ba?
Oo naman.
Kung walang tiwala yung mga tao sa'yo bilang leader, paano mo sila mapapakilos? Paano sila susunod sa'yo? Lalo na kung mahirap yung pinapagawa mo.
Mahirap nga.
At ang tiwala, hindi yan instant eh. Pinaghihirapan yan. Bunga yan ng nakikitang integridad at katapatan over time. Kapag questionable ang character, kahit gaano ka pa kagaling, laging may duda.
Laging may question mark.
Tama. At pangatlo, ang character ang tumatayak sa pagtatagal o sustainability.
Ah, sustainability? Paano yun?
Yung mga programa o sistema na dala lang ng tagalabas o yung pinatakbo ng leader na magaling lang pero kulang sa character, madalas humihina yan. Eh, o nawawala pag umalis na sila.
Ah, oo. Pag wala na yung expert.
Oo, pero yung leader na may matibay na character na tunay na nakaugat sa prinsipyos at sa komunidad, nakakalikha siya ng mga structure at kultura na kayang tumayo sa sarili, magpatuloy, at magparami pa ng ibang leader na katulad niya.
Grabe, parang domino effect nga, no?
Pag mahina yung pundasyon ng karakter, apektado desisyon, bagsak ang tiwala, tapos hindi sustainable. Napakalinaw niyan.
Yun nga.
Kaya ang sinasabi talagang hindi naman sa hindi importante ang competence o skills. Mahalaga pa rin yan, syempre.
Oo naman, kailangan din yun.
Ang punto lang, based dito sa material, mas madali daw turuan ng skills yung leader na matibay na ang karakter.
Kesa baliktad.
Oo, kesa piliting ituwid o hubugin yung karakter ng isang leader na sobrang galing nga, pero alam mo na, baluktot yung pundasyon.
Mas mahirap yon, mas matagal kung magagawa man.
Dito nagiging mas exciting. Okay, convinced na tayo, karakter muna. Pero eto na yung malaking tanong, paano mo nga makikilala itong mga leader na ito? Yung may matibay na karakter na tapos nakaugat pa sa kultura. Kasi hindi raw pwede yung kutob lang, di ba? O, favorite ko to, kaya siya na.
Tama ka dyan, hindi pwede yung tsamba lang o feelings. Kailangan ng masusing pagkilatis at nagbigay yung source ng ilang gabay.
Okay, ano yun?
Unang-una, binalikan nila yung mga qualifications na nasa Biblia pa rin, yung sa 1 Timothy 3 at Titus 1.
Ah, yung mga listahan ng qualifications for leaders.
Oo, binabanggit doon yung mga katangian tulad ng pagiging above reproach, nang ibig sabihin lang naman yung tipong walang mabigat na maisusumbat sa pagkatao niya, sa reputasyon niya.
Walang major scandal, kumbaga.
Ganon, kasama rin diyan yung self-control, integridad sa pamilya at community, kakayahang mamahala ng sariling tahanan.
Na indicator daw ng kakayahang mamahala ng mas malaki.
Yun nga, at saka spiritual maturity. Ito raw ay mga universal na marka, pero importante raw tingnan paano ito nagmamanifest sa particular na kultura.
Ah, okay. Tulad ng...
Halimbawa, yung hospitality o pagiging mapagpatuloy, iba-iba ang anyo niyan sa iba't ibang lugar, di ba? Kailangan culturally sensitive yung pagtingin.
Tama. At may binanggit ding mas structured na paraan, di ba? Isang assessment tool daw, yung ILRA, Indigenous Leadership Readiness Assessment.
Oo, mukhang mas sistematiko ito. Tatlong layer daw ito.
Tatlong layer. Ano-ano yung mga yon?
Yung pinakailalim, at sabi nga pinakamahalaga, ay yung heart assessment. Pagsusuri sa puso o karakter.
Heart assessment? Core nga.
Dito tinitingnan yung integrity, yung humility or kababaang loob, yung relational maturity niya.
Paano siya makitungo?
Oo, paano mag-manage ng relasyon, at yung spiritual devotion niya, yung lalim ng ugnayan sa Diyos.
Teka, heart assessment? Parang ang hirap sukatin yan objectively, ano? Baka maging subjective lang or palakasan system.
Magandang tanong yan, at sinagot din yan sa material. Hindi raw ito checklist lang o simpleng interview. Ang approach daw, kombinasyon ng ilang bagay.
Ah, like what?
Una, mentorship.
Yung may mapagkakatiwalaang mentor na nakaka-obserba sa buhay niya over time, hindi lang isang snapshot.
Ah, long-term observation.
Oo. Pangalawa, community feedback. Ano ba talaga ang sinasabi ng mga taong nakakasalamuha niya araw-araw? Hindi lang yung mga, alam mo na, yes men.
Yung totoong feedback.
Totoong feedback. At pangatlo, biblical discernment. Pananalangin at pagtingin sa mga pattern sa buhay niya kung tugma ba sa mga prinsipyo. So hindi ito one-time test lang, proseso ito.
Okay, mas malinaw na ngayon. Ano yung pangalawang layer?
Pangalawang layer ay yung cultural alignment, pagtugma sa kultura o contextual na karunungan. Dito sinusuri kung gaano ba talaga siya ka-native doon sa lupaing yun.
Ah, yung pagiging tunay na tagaloob.
Oo. Alam ba niya yung mga local norms? May kamalayan ba sa history ng community? Gaano kalawak yung network niya? At kaya ba niyang mag-navigate sa social dynamics nang hindi nakakasagasa pero effective pa rin?
Wow, ang lalim din nun. Tapos yung pangatlo?
Yung pangatlong layer na sa ibabaw na ito ay yung skill cultivation, paghubog sa kakayahan o competence. Dito na papasok yung skills.
Ah, so last na pala yung skills.
Oo, kapag nakita na matibay yung character at yung cultural alignment, aalamin na ngayon kung saan siya natural na magaling. Sa admin ba? Pagtuturo? Conflict resolution? Vision casting?
Depende sa gifting niya.
Tama. At dito na ibibigay yung angkop na training para lalo pang mahasa yung mga kakayahang yun. Ang ganda dito, nahuhubog yung skills na nakatuntong na sa matibay na pundasyon ng character at cultural fit.
Gets ko. Parang may nabanggit din silang character DNA. Pitong katangian daw.
Oo, yung character, integrity, humility, temperance o pagpipigil, patience, servant heart, accountability, at spiritual maturity.
Tapos kinonekta nila to sa competence skills.
Oo, yun ang maganda. Yung competence skills daw tulad ng communication, problem solving, strategic thinking, dapat natural na dumadaloy mula sa character DNA na yan.
Ah, paano yun? Example.
Halimbawa, yung tunay na servant heart daw, yun ang magtutulak sa'yo na maging magaling na relationship builder. O yung integrity mo, yun ang magbibigay ng bigat sa vision casting mo.
Ah, okay. So hindi lang basta skill na natutunan, nakaugat sa kung sino ka.
Yun nga, ang tunay na kakayahan daw ay bunga, hindi kapalit ng magandang karakter.
Grabe. Ang ganda pakinggan ng buong framework, talagang well thought out.
Pero,
Inamin din mismo sa source na yung pag-implement nito sa totoong buhay, hindi daw ganun kadali. May mga tinatawag silang minefield.
Ah, oo! Mga patibong.
Ang mga posibleng patibong o delikadong bahagi ng proseso na dapat bantayan. Ano-ano raw itang mga panganib na ito? Kasi parang dito maraming nadadapay.
Totoo! At mahalagang maging aware tayo dito para maiwasan. Naglista nga ng ilan yung source. At kung iisipin mo, parang common sense pitfalls ito, pero madalas pa rin nangyayari.
Sige nga.
Isa na dyan, lalo na sa mga close-knit communities, ay yung favoritism or nepotism.
Ah, yung palakasan system.
Oo, dahil pamilyar ka sa lahat, madaling pumabor sa kamag-anak, kaibigan, katribo, kahit hindi sila yung pinaka-qualified sa aspeto ng karakter. Kaya kailangan talaga ng clear criteria na hindi base sa koneksyon.
Mahirap yan i-navigate. Ano pa?
Meron ding panganib ng paglaban sa pagbabago o resistance to change. Minsan yung mismong pagiging native at sobrang ugat sa tradisyon, pwedeng maging hadlang sa pagtanggap ng mga bagong ideya na kailangan para sa paglago.
Pwedeng maging masyadong traditionalist?
Pwede, kailangan dito ng wisdom at discernment. Isa pa, hindi nasuring pagmamataas or unexamined pride.
Pride, delikado yan.
Oo, kapag galing ka na sa loob, tapos may authority ka na, madaling abusuhin ito kung hindi binabantayan ng puso. Sabi nga sa Proverbs 16.18, nauuna ang pride sa pagkawasak.
Nako. Ano pa?
Ito, madalas na sakit. Sobrang pagpapahalaga sa kakayahan kaysa karakter. Yung focus nasa galing lang, sa results agad. Kahit alam nating may issue sa pagkatao.
The end justifies the means mentality.
Parang ganon. Pwede ring maling pagbasa sa kultura, cultural misreading, lalo na kung may tagalabas na kasama sa proseso. Baka ma-misinterpret yung kilos o salita.
Magkakagulo.
Oo. At heto, isa sa pinakabinigyang diin na panganib. Pagmamadali sa pag-appoint, yung premature elevation, yung pressure for speed.
Yung gusto natin, may leader na agad, may resulta na agad.
Yun nga, sabi sa source, ang pag-appoint ng leader na hindi pa hinog ang karakter, parang pagtatanim ng landmine.
Grabe yung term. Landmine talaga.
Oo, mukhang okay sa simula pero pagdating ng panahon, sasabog daw ito at malaki ang pinsala sa community.
Nakakatakot yun. Yung pagmamadali, parang yan talaga yung common na common na pagkakamali. Ano, gusto natin ng quick fix.
Oo, instant results.
Tapos, ang dami pa palang ibang binanggit doon. Yung pagkilala sa tunay na humility versus cultural politeness lang.
Oo, mahirap din yun i-discern minsan.
Tapos yung hamon na itaguyod yung mga nasa laylayan, yung marginalized, Nang may wisdom at yung balancing act between cultural respect at biblical integrity.
Grabe, parang naglalakad ka nga sa minahan. Kailangan maingat.
Talaga? So, ano raw ang payo para makaiwas sa mga landmine na yan?
Ang paulit-ulit na payo sa material ay umiikot sa ilang key principles. Una, at pinakaimportante siguro, pasyensya.
Patience.
Hindi ito pwedeng madaliin. Ang paghubog at pagkilatis ng character, it takes time. Pangalawa, obserbasyon sa paglipas ng panahon. Kailangan makita yung consistency, hindi sapat yung isang event lang.
Hindi one time big time.
Tama. Pangatlo, mentorship. Kailangan may gumagabay at nakakakilala ng malapitan. Pang-apat, community feedback. Mahalaga ang boses ng community. Panglima, pananalangin para sa discernment. Humingi ng wisdom sa itaas.
Kailangan talaga ng guidance.
Oo. At pang-anim, unti-unting pagbibigay ng responsibilidad. Incremental responsibility. Subukan muna sa maliit. Tingnan kung paano i-handle bago ipagkatiwala yung mas malaki.
Parang mga safety nets ito, ano?
Oo, para hindi tayo makapagtanim ng landmine nang hindi sinasadya.
Okay. Grabe ang dami nating nahimay. So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig?
Oo ma, ang daming takeaways.
Para sa akin, yung pinakaugat talaga na paulit-ulit na lumalabas ay yung napakahalagang prinsipyo: ilagay mo ang karakter bago ang kakayahan.
Character first.
Oo, lalo na kung ang goal natin ay yung pagbabago at pag-unlad na tunay, na pangmatagalan at nagmumula mismo sa puso ng isang community, hindi yung basta pinilit lang mula sa labas.
Tama. Ang aral dito, ang tunay na pamumuno, yung may bigat, yung may lasting impact. Hindi lang nasusukat sa galing na nakikita sa papel o sa galing magsalita.
Hindi lang sa performance.
Hindi lang. Higit itong nasusukat sa integridad na hindi natitinag, sa humility na handang matuto at maglingkod, at sa pagiging tunay na nakaugat sa kultura at sa mga spiritual principles. Yung mga leader na may ganitong pundasyon, sila yung nagbubunga ng tiwala, ng katatagan sa gitna ng mga pagsubok, at ng sustainability ng anumang mabuting nasimulan.
Kahit hindi madali.
Malinaw na hindi ito ang madali o mabilis na landas, pero ito yung matibay na pundasyon. Yun ang sinasabi ng source.
Okay. At bilang panghuling pagninilay na lang para sa iyo na kasama namin ngayon. Paano kung yung susunod na tao na magdadala ng makabuluhang pagbabago sa iyong organisasyon, sa iyong team o sa iyong community?
Ay hindi pala yung pinakamagaling o pinakamaingay.
Interesting thought.
Posible yon. Madalas, nasa tabi-tabi lang.
Yun nga. So, ang tanong, anong isang maliit na hakbang ang maaari mong gawin simula ngayon para mas maging mapanuri at mapagkilatis, hindi lang sa kakayahan, kundi lalo na sa karakter ng mga tao sa paligid mo?